Alam mo ba na 23 pieces lang mabenta mo nito kada araw ha, kada araw. Pwede ka nang makaipon, oo, at kumita ng 107,000 o higit pa. O di ba bongga? So ayan, simulan natin sa Alaska 2in1 Crema Asada. Kailangan malamig ha, para sigurado, sure ball na aalsa yung creamer mo, creamy mo. Oo. <laughs> Creamy. <laughs> Charot. Okay, tas haluin mo lang. Kung wala kang electric mixer, manual na lang, mano-mano. Bilisan mo lang. Oo. Kaya kung wala kang oras mag-gym, ito na ang sign. Ewan ko na kung di lumaki muscle mo niya kung mano-manuhin mo tapos nagtitinda ka araw-araw ay bongga. Okay, ganun lang siya kadaling haluin. Oo. Okay, habang tinatanggal natin yung electric mixer natin, comment ka naman sa baba kung taga saan ka. Malay mo, ikaw na yung susunod natin na mabigyan ng libreng electric hand mixer. Ayan, yung nilagay natin itim na yan ay crushed cookies yan. Ang sarap ng crushed cookies na to. Oo. Optional lang to. Kung nagtitipid ka, pwedeng wag ka na maglagay niyan. After natin haluin, syempre meron pang isa pang flavor. Oo. Ayan. Marami nagtatanong sa akin kung bagay ba yung lasa ng crushed cookies at saka cheese. Ewan ko ha, sa pamilya kasi namin, ayan, swak na swak sa panlasa kasi namin yan eh. Oo, nagko-complement yung lasa ng alat at saka tamis, tsaka yung creamy ng ating Alaska 2in1 Crema Asada. Hindi ko lang sure, pero try mo kung na-curious ka. Ito na yung sign. Oo. Ayaw mo nun, ito na yung sign tapos pwede ka pang kumita. Basta ibenta mo ha. Oo, huwag mong lantakan lahat. Okay, after nating ihanda yung ating molder, ayan, first layer natin, Graham cracker. Next natin ay yung ating Alaska 2in1 Crema Asada Mixture, Graham Bar. O diba bongga, ang daming pangalan. Ikaw na lang bahala kung anong gusto mo itawag dyan, ha? Oo, pero hindi naman talaga eksakto yun yung pangalan niyan. Siyempre, alam niyo na. Siguro naman kahit hindi ko na ilagay yung link sa baba nung listahan ng recipe natin, eh, kabisado nyo na agad yung listahan. Pero ilalagay ko pa rin. Siyempre, no choice ang lola mo. Okay, pagkatapos natin siyang, alam nyo na, buuin. Okay, di ba? Bongga. Lagay mo sa ref. Freezer, para mas mabilis. Sa ano ha, sa pagpapalamig nito ha, sa pagpapatigas, eh, depende sa freezer ha. Yung sa akin kasi 2 hours lang pwede na eh. Pwede na lantakan, pwede nang iserve, pwede na ibenta. So, yun sa'yo, kapag matigas na, pagka check-check mo na siya at matigas na, o pwede mo na ibenta yan agad-agad. Okay? Pwede mo siya ibenta ng 26 pesos isa. Pero kung gusto mong mas mababa pa, pwede na siguro yung 20 pesos. Oo. Pero pwede na yun, may kita ka naman dun. Oo, pero syempre, mas okay ang bentahan kung 26 pesos mo siya ititinda isa. Pero syempre, depende pa rin sa magiging costing mo yan kasi depende naman at magkaiba tayo ng lugar, tindahan, tindera at ng pinagbibilihan ng ating mga puhunan. So, yung akin nga pala, hindi ako namumuhunan. So, sinishare ko lang yung costing natin para kung meron kayong gustong itinda, kung gusto nyo itinda yung sinishare ko sa inyo recipe, eh, meron kayong idea. Yun nga lang, nababash eh. Wala kayo tiwala sa ginagawa kong costing pero nagtatanong kayo lagi eh. No? Sige na, love you.